Hello, magandang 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 araw sa inyong lahat, lalo na po sa mga kababayan ko dito sa bansang Kuwait. So alam nyo ba ngayon, nakaka-update lang po ng Sahel application at nag-release na nga po sila ng bagong update kung saan ay pwede na po nating matranslate into English ang ating mga Sahel application. Unang-una po, dapat ang inyong mga Sahel application ay naka-download na po sa inyong mga mobile application. Meron po kasi tayo mga kababayan na nagme-message na sabi po nila ay hindi po compatible ang Sahel application sa mga ginagamit nilang device. Kapag ganyan po ang problema, makilog in na lang po tayo sa ating mga kakilala. Okay po, para po ma-view natin or makita natin kung nakapag-biometric na ba tayo or hindi pa. Kasi napakahalaga po nito, lalong-lalo na kung nandito kayo sa bansang Kuwait. Paano po ba ang gagawin? Kailangan nating i-translate sa English ang ating Sahel application. Unang-una po, pumunta lang po tayo sa ating Sahel application. Ayan po. Pagpunta po natin ng Sahel application, may makikita po tayo diyang tatlong dash sa taas. Okay? Click lang po yung tatlong dash na yan. Yan. Tapos, may makikita kayo ditong globe sign or nakalagay po dyan, language. I-click lang po natin yung language para po ma-change natin into English kasi naka-Arabic po siya. Click lang natin yan. Tapos may makikita kayo dito sa baba. Yan po nakalagay dyan, English. Click lang po natin yung English. Yan. At makikita po natin, nagbago na po sa English yung ating Sahel application. Kapag bumalik po tayo doon sa menu, makikita natin naka-English na po siya. So yan po yung bagong feature ngayon ng Sahel application kung saan pwede po natin siyang ma-convert into English. Paano naman po ang gagawin kung halimbawa gusto nating mag-check ng ating biometric at ng ating police record? Kapag nakalagin na po kayo dito sa inyong Sahel application, ang una lang po ninyong gagawin, click lang po natin itong services. Yan. Lalabas po yung iba't ibang options na yan. Ang kailangan po natin dyan, punta lang tayo sa Ministry of Interior. Under po ng Ministry of Interior, may mga iba't ibang options po dyan. Okay. Security Services, Police Academy Services. So, ang kailangan na po natin dyan, yung Security Services. Check muna natin kung gusto nating mag-check ng ating status. Okay. Like, for example, kailangan natin kumuha ng police record. So, ito po yung police clearance. Yan po, criminal status certificate issue.
Pag-click po natin, may makikita po tayo dyan na civil ID. So, double check po natin kung tama yung ating civil ID. At pag-click po natin yung issue, nakalagay po, certificate has been issued. Makikita po niyan dito sa may download. Pag dinownload nyo po yan, may makukuha na kayong police clearance. Siyempre, kung may mga cases tayo, so hindi tayo makakuha ng police clearance. So, paalala ko lang po sa mga kababayan natin dyan. Para naman po sa biometric, ganito po ang gagawin natin. Dito pa rin tayo pupunta sa may security services. Pag-click po natin dyan, may makikita kayo dyan ng verify the necessity of performing a biometric enrollment. Pag-click po natin yan, may makikita kayo dyan, ganun pa rin, lalabas yung civil ID nyo dyan. Click nyo lang yung next. Okay? Pag nakita nyo po yung green check na yan, ibig sabihin may biometric na po kayo. Kung nakita nyo po nakalagay dyan, red check, ibig sabihin po, kailangan nyo pong magpa-schedule ng biometric at dito rin po kayo magpapa-schedule using Sahel application. So yun po ang bagong update dito sa Sahel application mga kababayan. Pwede na po natin siyang i-translate into English. So yun na po mga kababayan, ingat po kayo lagi at sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayo mag-subscribe para lagi kayong updated sa lahat ng balitang OFW na nilalabas natin dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.